Nabak ko yung isa.
Labak tong
Nabak, nabak. Bakbakan na, girl. Girl, ano ba yan? Tabi-tabi pa ako, mayroon naman. Nila. Hinabol ka niya dahil dito niya.
hinahabol kami.
Hinahap, tabi-tabi po.
Lapit.
Tabi-tabi lang para sure na hindi tayo.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. It's so long to break this world down.
Tabi-tabi. Tabi-tabi po.
To wake up. Put this pattern. Video ka din, Mikay.
Tabi-tabi po.
Video ka din para may ano ka.
Tabi-tabi po.
Ayan. Ito po yung bunsong kapatid nito.
Ayan. Tignan niyo po tong ano namin na
Nasa galaan po kami.
Opo.
Ayan. Lapit na kami makalabas.
Titi Gatibo.
Ito yun nila. Naglalaro dati basketball sila kuya.
Ba? So last now. Finally, the girl.
Ay, tae, nakaapak ako.
Hindi yan tayo. Wala yan.
Hindi ako
Ay, niyo, may tao.
tao.
Pwede man din.
Tingin.
Nadami naman yun.
Ang dami naman.
Ayan.
Diba, Bem, dito tayo nag-ano nino, no?
Ayan naman ko. Ay.
Ha?
Finally.
Lumaki yung mga dahon. Dito tayo nag-ano, no, Bem?
Ayan. Madami kami kasama. Dalawa kami yung babae, dalawang lalaki. Isa yung mali.
Takbo!
Takbo!
Takbo! Takbo!
Pasyente. Umikot lang tayo eh.
Kaya nga, dito marami.
Tara na, uwi na tayo. Okay na yan.
Ito pa oh. Sabi sa inyo eh.
Yeah.
Bigay niyo sa ano.
Finally.
Ay! Pagpag naman ako.
Ayan. Hanap tayo dito.
Ito!
Bigyan mo muna. Okay yan.
Sige daw.
Abang, bigay mo.
Diyan. <laughs> Ayan. Ayan na muna dyan. Ayan na muna.
Ay, ako na maghawak.
Ayan o. Ayan yung outfit ng kapatid nito.
Uy, bye.
Tingnan natin yung binibidyo niya. Sabi na ano. Ayan.
Yan, ayun o.
Hindi ka man ito, unblock mo na ako. Naka-unblock na eh.
Ay!
I'm a legend Thanos.
Ay!
<laughs> Tapos na ba?
Hello po,
Ayan! Ayan yung mga ano, kabahayan.
Hello, guys.
Yan, yan.
Hindi
Panalili.
Ano tama?
Guys, AI lang ako, hindi ako tao.
Ay, yun na ako nga.
Charot lang. Ayun, laglag!
Nilalaglag.
Nalaglag at tayo. <laughs> Ni Chan Chan.
Lalag.
Ayun na!
Ayun na!
Wow! Home run!
Eh! Pare!
Ito na. Dito yun eh. Di na.
Ano yun?
Di lumot.
Ano yun?
Saan yun? Di mo dyan.
Ano yun?
Ha? Finally. No more hiding.
Ay, naputo lang ang buto.
Ayun, ayun.
Ayun!
Yan.
Marami, guys, marami na tayong pagkukuha.
Tara dito, tara. Tabi, tabi. Mikay, tara daw. Oh, may bahay-bahayan po dun, oh. Hindi po namin gawa yan. Gawa po ng
Ay, ka lang ah.
tagagawa. Ah. Nice.
Doon sa tambayan namin.
Saan?
Doon sa kabilang puno.
Tara daw! Bilisan nyo! Guys, AI lang kami. Hindi kami totoo. Ay. Doon? Okay, takbo! Ayan na! Finally land.
Tara, bilisan nyo!
No more. Sa simula ang araw na to, ako na kikilanin yung pera.
Ikaw magbuhat mama pauwi ah.
Ah, sige. No problem. Not a problem.
Di ba nga, pasang kita? Tatakot ka.
You has been scared. Letter that nine. Letter that nine. Hey, ma'am. We finally home. Di ba dito tayo nanggaling nakaraan?
Kaya nga.
Di ko kasama.
Diyan, maglibot-libot kayo doon.
Ay!
Huwag kayo pupunta doon.
Holy Bible! Sinasayang lang nila to.
Ah,
Oo nga.